Uh, Tay, taga saan po kayo?
Ang takot po.
Eh, ay, magkano ang voucher mo?
three thousand four hundred.
three thousand four hundred pesos, pang isang hektarya.
Tapos, yes ma'am.
Ah, uh, anong balak mong kuning abono?
Triple fourteen.
Lahat, triple fourteen. Ba, pang top dress.
Pang-top dress na lang eh.
Nakabili ka na ba ng abono mo?
Hindi pa, yung, oh, bibili na ako yung una, oh.
Yung una pang basal, magkano, ilan ang ilang ay, ka ba na binili mo?
Yes, basal. Tatlo rin. Pang, tatlo lang, tatlo.
Tatlo ang pang basal.
Basal.
Ah, hindi ka pa nakabili ng pang top dress. Talagang hinintay mo to.
Hindi pa, ito, oh, hindi pa.
Oh, so aabot naman, hindi naman delayed.
Hindi naman, ma'am, madam.
Ah, oh, sakto lang. Kailan ka ba nagpatinim?
Ah, uh, sak. Ah, kuan. May isang buwan na, uh, June four.
June.
Mahigit na isang buwan.
Mahigit na isang buwan. June four. Ay, ah, so hindi June four, July four.
June four. Kulang, kulang isang buwan, ah.
July four kasi August. Mahigit isang buwan.
July, ah, mahigit isang buwan. Yung mga top dress.
Ah, so magdadalawang buwan na.
Hindi pa, ma'am.
June, ay, mahigit isang buwan lang.
May isang buwan lang.
Ah, July four. July four siguro.
Medyo medyo atrasado na ng top dress eh. Dapat nga ng mga twenty-eight sana eh. twenty-eight ng June sana.
Ah, ah, so na talagang medyo delayed nga din talaga, oh.
June, June four. Ah, date naman. Tama. June, June.
Oh, June. So, tuwing kailan ba dapat, tuwing kailan ba ang basal? So, kung nagpatanim, nagpunla ka, di ba nagpupunla?
Uh, ten. Yes, ma'am.
Tapos, papabunot mo, papatanim, lipat tanim, tama ba?
Hindi pa tanim na, yes, ma'am.
Ano bang binhi mo muna, Tay?
Triple two.
Triple twos, galing din sa D A.
Yes, ma'am.
Oh, ngayon, nagpalipat tanim ka, June, June four?
June four.
Tapos, nag-unang basal ka, ilang araw after mong nagpatanim?
ten days after.
ten days. Tapos, ngayon, top dress na.
Yan. Yes, ma'am.
Oh, yung dalawang beses lang talaga nagsasabog ng abono.
Kung main crop, ganun, ganun lang, ma'am.
Mm-mm.
Pagka second crop naman, tatlo hanggang apat na beses.
Mm-mm. Kasya naman ba yung three four para sa top dress?
Eh, medyo kulang po ah.
Kulang. Ay, ilan ang kulang pa dyan?
Kulang. Mga po siguro, mga apat kasi, bawat isang, isang lote kasi, isang lalagay namin eh.
Ah, so, apat na lote yon, isang kaban sa isang lote.
Ah, yes, ma'am.
Oo, kulang pa. So, bibili ka pa ng, mga ilan bang makukuha mo dyan? Kung one six, three two, mahigit dalawa, oo.
Mga kwan lang to eh, mga mahigit lang dalawang, mahigit lang.
Di bibili ka pa ng uh, dalawa pa.
Ah, madam.
Oo.
Pag kami pambili, pag ala naman, pag ala na, pag ka na,
May pambili ka ba? Pag wala na, pagkakasyahin mo na. Wala ka ng pambili.
ala na.
Oo. So, sa, sa Makatwid, mas maganda kung apat sana yung matatanggap.
Opo, para mas sakto sa kwa.
Para, sak, para mas, oo, sakto sa isang ektarya.
Uh, hektarya.
Magkano na ba ang nagagastos mo sa bukid mo pagdating sa abono? May sampung libo na?
Ay, malaki po ah. Opo, may, may, mahigit, may, ay, mahigit na pag-apat yung krudo.
Pati sa krudo.
Mga,
Ah, magkano karami ka, ilang beses ka nag, nagbumibili ng krudo sa isang buwan?
Yung iba isang beses isang linggo eh.
Eh, eh kasi po eh, may kuminsan ako ng patubig eh.
Mm. Ay, meron mo naman.
May, may agos sa patubig. Galing sa ilog, galing sa ilog.
Ah, ah. Ha?
Electric na.
Ay, kayo ba electric ba kayo? Hindi. Pump.
Hindi ma'am, yung kwan, sa diesel, diesel kami.
Ah, diesel kayo. Oo. Lahat, halos lahat naman eh. Konti pa lang yung naka-electric ngayon eh.
Kaya po, konti pa lang, ngayon pa lang.
Opo. Mm-hmm. Magpapatayo ka rin ba electric?
Hindi po, may, meron akong diesel na nakakabit eh.
Apo. Ah.
<laughs> Yun na lang din, pagkatsaga ko na yan.
Yung lupa na to sa'yo talaga, kayo talaga ang nagsasaka, tay. Ikaw mismo.
Kwan po, mano, mano lang po. Apo, ako nagsasaka.
Oo. Tapos sa'yo, sa'yo, sa'yo na nakapangalan.
Ma, ma, hindi po eh.
Ay, hindi pa.
Sa father ko po.
Ah, okay. Tapos ikaw ang nagsasaka ng isang hektarya.
Opo.
I see. Okay. Ay, anong pangalan ni tatay ulit?
Rolando Magtalas po. Hindi.
Sa, ilang taon ka na nagsasaka, tay?
Tagal naman, ma.
Hmm.
Uh, magbuhat nung kwan eh.
Mm.
Simula eh. Dito na ako tumanda sa pagsasaka eh.
Ah, ilang taon na po kayo?
sixty-two na po.
So, ay, senior na pala si tatay.
Senior, senior na.
Ilan po anak nyo?
Tatlo, ma'am.
Nagsasaka po sila o may ibang trabaho?
Nagtatrabaho po. Yung, yung isa nag-aaral pa eh.
Ah, oo.
Yung bunso, yung bunso.
Ah, eh si Missus nasa bahay lang.
Hindi po, nagtatrabaho sa ospital.
Nagtatrabaho din. Ay, okay. So, kayo po talaga yung punong abala pa sa kayang-kaya pang magsaka. No?
Kaya pa naman po. Pag <laughs>
Kaya pa. <laughs> Oo. Pero at least, kahit papaano, umabot, kahit na medyo delayed ng konti. Kasi kung July twenty-eight ka dapat nagsabog, anong mayan? Ah, uno. So, mga tatlong araw na atrasa. Hindi naman maapektuhan yung ano mo niyan. Ani.
hindi naman po, hindi naman dahil na ako na eh.
Oo, may tub.
Para, para lang lumaki, para malaki, lumaki pala eh.
Apo, para lumusog, ano?
Lumusog.
Oo. Ngayon, kung sakasakali na next week pa, yung, uh, kasi 'di ba may system down. No? Nag-decide lang yung M A O na mag magkaroon ng, at si Ma'am Jenny na magkaroon ng manual.
Uh,
Aabot, pwede pa ba kung sa August seven niyo makukuha? Kung August seven niyo po matatanggap at hindi nagkaroon ng ganitong manual, saan niyo na magagamit sana yung abono?
eh, pwede pa rin naman po doon.
Kaya pa, hahabol pa.
Kaya pa man. Dahil lang, hinahabol lang namin ng pagka namulaklak yung kwa, para naman maganda yung, maganda yung bunga.
Para mas maganda yung, oo, dumami yung suhi.
Bunga.
Ay, marami na ba yung suhi?
Hindi, bunga na lang, bunga na lang.
Bunga na lang.
Bunga na lang.
Sige. Thank you, Consi.
Thank you po. Thank you po.